So ayun mga idol, good morning sa ating lahat. Welcome back to my channel. Pasensya na kayo at ngayon lang tayo nakapag-adventure, medyo na busy tayo. At saka sabayan pa ng sumama yung panahon dito sa amin sa Borongan. Ilang araw tayong masama yung panahon, malakas yung ulan, lumabo yung tubig, tapos lumaki yung alon. Buti ngayon medyo lumiit na. Dalawang araw na sobrang lalaki ng alon mga idol. Tawag namin dito dulok or sarusaya. So magta-try lang tayo dito, malapit lang yung pamamanahan natin. Dito lang tayo sa may Napla. So mantabay lang tayo mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. Let's go! Salamat. Salamat, Lord. Ano naman natin? Sa mangrove snapper. Good, thank you. Good size na. Mangrove snapper or mga gat kung tawagin dito sa amin. Ito yung buya naman natin. Kabababa lang natin mga idol. Dito tayo bumaba.
Salamat. Thank you, Lord. Pangalawang huli natin mga idol, midnight snapper. Salamat. Ay, salamat. Pasensya na kayo mga idol, hindi natin ito nakuha ng video kasi biglaan. Dumaan sa harap natin. Isang bluefin trevally. Na headshot natin. Thank you, Lord. Hindi ko na ito i-open kasi biglaan ito dumaan. Tinira ko na. Salamat. Ganda ng tama ko na headshot.
Salamat. Salamat, Lord. Thank you. Salamat. Ako, nakahuli tayo ng masarap na pang-ihaw. Surahan o unicorn fish. Thank you, Lord. May malaking sweet lips din mga idol. Kaso ito yung tinira natin kasi tagalan natin hindi nakakapag-ulam ng ano, pang-ihaw na surahan. Salamat. Bali, ihaw natin to. Ito yung pang-ulam natin. Thank you. Salamat, Lord.
Salamat. Karagdag naman tayo ng tribali. Pangatlong tribali natin to eh, mga idol. Bali may isang tribali tayo. Hindi natin nakuha ng video kasi pinahinga natin yung ating camera. Nagmumis kasi. Thank you. Thank you, Lord. Idudubol sana natin. Sa lagit na. Malaki sana yung nasa likod nito. Thank you, Lord. Salamat, nakadagdag tayo ng samaral.
Talian natin ang rubber dito para hindi sumabit. Sana mahuli natin. Good size na. Siguro na mahigit kalahating kilo. Sarap yan, malambot pa. Talian na natin. Talian na natin ang rubber. Woo! Salamat. Lumabas din. Karagdag din tayo ng pugita. So ayan mga idol, bali pumagilid na tayo. Yan. Uwi na rin tayo. Nakaikot na tayo sa may napla. Thanks God sa biyaya. Salamat. Makakapangbenta rin tayo. Tapos may masarap tayong pang-ihaw. Kahuli tayo ng unicorn fish o surahan. Bali nakahuli pa tayo ng isang pugita. Ito yung panghuling nahuli natin. Salamat. So ayan mga idol, bali abang-abang lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung kailang kilo tayo.
A few moments later.
So, ayun mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Nakahuli tayo ng 8 piraso. Bali, 7 piraso yung isda natin. Pangwalo yung pugita natin. Ito, gusto sana natin madubol. <laughs> Mas malaki yung nasa likod nito. Kaso di natin natamaan. Pero ay isang ganitong size, medyo ano pa yung laman. Medyo malambot kasi yung sobrang malalaki na. Medyo may pagkamakunat na. Kumbaga parang payat na sila. Yan. Ito yung unang huli natin, buena mano. Wala natin kiluhin itong pangulam natin mga idol. Napakataba nito yan, oh. Napakakapal. Surahan. O unicorn fish. Natin. Yun, mahigit 1 kilo. Malapit na mag 1.4. Ito naman yung bluefin trevally natin. Di natin ito nakuha ng video sa aktong pagpana. Mahigit 1 kilo. Saka mahigit 2 kilo na tayo. Itong trevally din natin, nakatatlong trevally tayo kasi yung isa. Ano ba? Halos magkasing timbang yung <laughs> itong trevally at saka yung <laughs> unicorn fish. Mahigit 1 kilo din. Ito mga ano to, kalahating kilo. <laughs> Tansya lang natin to. Try nga. Oh, 0.75 pala. O, 3/4. Itong midnight snapper natin. Ayan, kilohin natin isa-isa para maano natin yung ano, yung bigat na. <laughs> Kunti na lang talaga <laughs> na mag 1 kilo. <laughs> Pasok na rin yan sa ano, sa 200. Ito yung ano natin, pugita. Good size. <laughs> Alanganin naman kalahating kilo, pero ito yung malambot pa na ano, ayos pa yan. Ito yung pangulam natin. Surahan saka ano. Yan, bali kilohin natin lahat yung mga ipangbebenta natin. Ito yung pasok sa 200 mga idol. Ay, ito hindi natin ito na ano. Natin, ito yung trevally na hindi natin na-videohan. Timing kasi na pinahinga natin yung ating camera. Ito lang muna yung ano natin. Kilo. 3.25 yung pangbenta natin. Sa unang timbang, 3.25. Ayan. Ito pa, may ano pa tayo. May dalawang isda. Kilohin natin. Itong samaral.
3.25 yung unang timbang. Yun, 3.20, ay 1.25 naman yung pangalawa. 3, 4. Bali, 4.5 mga idol yung ating pangbenta. 4.5 times 200. Yun. May 900 pesos tayo mga idol at ito naman yung pangulam natin. Surahan at saka pugita. Pangadobo yung pugita. Yun, 1.5. Bali, sa kabuuan mga idol, dito 4.5, 6, 7, may 7 kilo tayo mga idol na nahuli sa umagang ito. Yun, thank you. So ayun mga idol, antabay lang tayo sa huli ng ating video. Bali may shoutout pa tayo. So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Bali, shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janel TV ng Dammam, shoutout po kay Pancho Patino ng Rapu-Rapu Albay, shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Rudy Dilaja at sa Dilaja family ng La Union. Shoutout po kay Neplid Gallardi ng Cebu City. Shoutout po kay Erlinda Misula. Shoutout po kay Jubelinda Dola. Shoutout po kay Jomar Birunggoy, yan, ng Barangay Hinulaso, Dolores, Eastern Samar. Shoutout po kay Jid Style TV at sa mga Construction Boys, Buhay OFW ng Saipan USA. Shoutout po kay Mark Kevin Apabli ng Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family ng Barangay Canjaway ng Borongan City. Ayan, may love shoutout po. At ingat lang po tayo lagi sa work natin dyan sa Canada. Shoutout po kay Bong Disolok, Ilbel Binto, Laika Lopez, Larme Disolok, Baby Disolok, Edna Disolok, Rocky Disolok, Arodel Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, ayan ng Babatngon Leyte. Shoutout po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po kay Rapi Bantilan. Shoutout po kay Antonio Ritana at sa Ritana family dyan sa Mahaplag Leyte. Ayan, at shoutout din sa lahat ng ambulance driver dyan. Sina Bonjing and Jerry, yan, may love shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout po kay Julito Kista ng Cabuyao City, Laguna. Shoutout po kay Antonio Villanueva, ayan, ng Batangas. Shoutout po kay Ryan Tyson at sa kanyang anak na si Arian Chris Tyson at sa asawa niya na si Ronaldin Morales. Ayan, may love shoutout po sa iyo, idol, sa buong family. Shoutout po kay Armando Suaverdes ng Cabugao, Bato, Catanduanes. Shoutout po kay Cesar Abling ng Cabuyao City, Laguna. Shoutout po kay Aljon Carmin. Shoutout po kay Hans Walking Tours. Yan, may love shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Romnick Pirancolio. Shoutout po kay Jonathan Ibardoni, ayan, at sa kanyang kumpare. Sa mga kumpare niya na sina Paring Gabs, ayan, at Paring Louie, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan, mga idol, at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta dyan sa Kagamutan, Gamay, Northern Samar. Shoutout po kay Antonieto Moreno. Shoutout po kay Acer Junior Brusula. Shoutout po kay Joric Fishing Vlog, ayan, ng El Llorente, Eastern Samar. Mega love shoutout po kay Romeo Casarino, ayan. Shoutout po kay Romeo Alconis at sa Alconis family. Ayan, at sa Amor Beach. Mega love shoutout po dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Shoutout po kay Luloy Albutra, ayan, ng Quezon City. Shoutout po kay Jody Dagon. Shoutout po kay Robin Burgos. Ayan, at sa mga taga Pulang Araw, mega love shoutout po sa mga taga Pulang Araw. Ayan, si Mark Isos. Ayan, at shoutout din kay Edwin Apigo. Dyan sa may Dolores, Eastern Samar, yan. Mega love shoutout din po kay Kaparos Ambit, yan, shoutout. Shoutout sa Casarino Brothers, yan. Mega love shoutout sa Casarino Brothers dyan sa may EEI. Yan, mega love shoutout po. Shoutout din po sa Bakak Espero ng El Llorente, Eastern Samar. Yan, mega love shoutout po. So, ayan, mga idol, bali shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po, mga idol. Una-una po, mega love shoutout po kay Ma'am Richard Fuentes at sa family. Yan. At mega love shoutout sa napakabait at napakabutihin mong asawa. Yan, mega love shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Yan. Thank you po din po, ma'am, sa napakalaking tulong po na ibinibigay niyo po sa akin at sa aking pamilya. Mega love shoutout po at sa buong family. Yan, God bless po. Ayan, mga idol, suportahan po natin yung channel ni Ma'am Richard Fuentes. Napakabuting tao po at napakamatulungin. Yan, suportahan po natin para mas marami pa po siyang matulungan na gaya po natin nangangailangan. Yan, mega love shoutout po. Shoutout din po sa dalawa kong kapatid, My Star TV Vlog and kasi si George TV. At shoutout din po kay Idol GP Amboy Vlog, yan. Mega love shoutout. Shoutout din po sa dalawang magkapatid na sina Idol Rapis for Fishing and Reynan Fishing Adventure. And shoutout din po kay Idol Sibadong Vlog, yan. Shoutout sa iyo, Idol, sa buong family. Shoutout din po kay Larry Amos Hilario Lacuatsero, yan. Shoutout sa iyo, Idol. At shoutout kay Idol Kasalom TV, yan. Shoutout, Idol. Shoutout kay Albert De Jesus, yan. Shoutout, sir. Shoutout kay Banayad Vlog PH. Shoutout po kay Survivor Sheena. Shoutout po kay Sagay Adventure. Shoutout po kay Jody Driver TV. Shoutout kay Arman Longhair TV. Shoutout po kay Jasper TV. Shoutout po kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay Manoy Neil Vlog. Shoutout kay Kuya North TV. Shoutout kay Kapishing. Shoutout po kay Arnold Porocha Vlog. Shoutout kay Batang Samar. Shoutout po kay Bidimar Channel. So ayun, mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Haba na yung shoutout natin. Sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below. At sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo, mga idol. So once again, mga idol, ako ay taos pusong papasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Maraming salamat po.
Ayan, at kung kayo ay isa sa mga mahilig po sa mga ganitong klaseng adventure, ako po ay taos pusong humingi po sa inyo na may mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe mga idol, at pakipindot yung ating notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating video yan. Once again po mga idol, maraming salamat and kita-kits sa next upload natin. Ingat and God bless. Bye-bye.